Yan. Yung family ni Paola, grabe yung tinanggap sa akin. Parang akong anak nila. Sila Tita Gigi, Tito Beng. Mahal na mahal ko po kayo.
Isang video ang ibinahagi ng komedyante na si Ryan Bang sa kanyang YouTube channel. Ipinakita ni Ryan Bang ang unang pagkakataon na nagkita ang kanyang mga magulang at ang magulang ng girlfriend niyang si Paola Huyong. Naganap ito sa bansang South Korea. Nagbabakasyon ngayon sina Ryan at Paola sa Korea kasama ng mga magulang ng huli. Mapapanood sa naturang video na nagdinner ang dalawang pamilya at nagkaroon ng pagkakakilanlan. Sa isang parte ng video mapapansin na nagbigay pa ng regalo ang pamilya ni Paola sa pamilya ni Ryan bilang token of family and friendship ng kanilang pamilya. Bukod sa kanilang dinner, nilibot din ni Ryan ang pamilya ni Paola sa iba't ibang pasyalan sa South Korea. Sa naging birthday celebration ni Ryan Bang sa noontime program na It's Showtime nitong Sabado, June 22, ginamit din niya ang pagkakataon para pasalamatan ang pamilya ni Paola sa mainit na pagtanggap nila sa kanya. "Yung family ni Paola, grabe yung pagtanggap nila sa akin. Para akong anak nila. Mahal na mahal ko po kayo," sabi ni Ryan. Matamis na idinagdag niya, "Kung gaano ko po i-honor yung magulang ko, ganoon din ka-honor yung parents ni Paola. Kaya thank you so much." Natuwa rin ang lahat ng ikinuwento ni Ryan kung paano siya trinatong anak ng mga magulang ni Paola.